Yun, ang ganda oh. Nandito ata kami papunta. Yun oh. Ganda dun oh. Yun oh. Ganda oh. Yun, good afternoon. What's up? So, test ride natin tong ating TMX na bagong align. <laughs> So, i-test ride natin siya. Punta tayong Baler. Yun oh, let's go Baler. So, time check, mga 1 pasado na. So, i-break in lang natin siya. Testing natin yung bago niyang align na rim set. <laughs> So, siguro mga gabi na kami makakarating dun. <laughs> 4 to 5 hours yung biyahe. Ayan, dito kami sa Marcos Highway pa lang ngayon. Pababa pa lang to ng Tuba. So yun yung kasama natin sa ila Kuya Jeff tsaka si Ate Arlene. Nasa harap yung naka-rider. Siguro update ko na lang kayo mamaya pag nasa baba na kami. Bye-bye. Kakalagpas namin sa season. Malapit na sa Pozorrubio. Time check siguro mga ano na 2:30 ganyan. Sobrang init. Chill lang tayo. Takbuhan natin mga ayan 80, 60, 70 ganyan lang. Para tipid lang sa gasolina. Tsaka relax lang. And alam ko si Kuya Jeff, gigil na gigil na yan. Siyempre rider yan eh. May 6 gear yan. Talagang dudulo kung dudulo straight, di ba? Talagang ibanat mo din. <laughs> Pero chill lang. Ganito yung dala natin eh. Ayun, Binalonan na kami. So dito pa pag ganun tayo. Asingan. So dito tayo. Pakaliwa sa Binalonan. Aragas Bridge. Ito yung magandang bridge sabi ko ni. Ayun, dito na kami sa Tayug. So 3 hours pa din. <laughs> Pero okay lang. Siguro mga 7 na kami makakarating doon sabi ni Google. Chill ride lang naman tayo sa San Quintin na daw to. Tayug, San Quintin Road. Ayun. So mamaya ako na siguro kaya update pag nasa Nueva Ecija na tayo. Alright, Umingan na tayo guys. So nagpagas tayo dito sa Umingan. Yung 200 ko hanggang Baguio, okay na. Tapos yung sprocket natin, 1438. Ayan, siguro maghanap muna kami ng kakainan dahil gutom na rin kami. Feeling ko ito na yung kanilang town proper dahil may motor trade na. Ayan, may Adesa na rin. <laughs> Kita nyo ba yan guys? Be, yan ang tinatawag na lipat bahay. <laughs> Ngayon, dito na tayo sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Ayan o. Ganda, ganda dito, Nueva Ecija. Ganda talaga mag-rides dito sa Nueva Ecija eh. Ayun, Pantabangan na kami. So siguro magdadaanan natin yung Pantabangan Dam or makikita natin yung dam. Hindi ko alam. Okay, ganda ng daanan, espalto, malilim. Sarap, diba? Ayan o. Kahit banking-banking ka dito, lapad-lapad ng gulong natin. Another banking. Downshift. Eh, smooth na pag downshift.
So 1 hour 57 minutes ang lalakbay natin. Okay naman tong phone holder natin, di naman nalalaglag yung ating cellphone kasi bagal lang naman tayo. Ganda. Oh, ganda talaga dito sa Nueva Ecija. Hindi ko alam kung Nueva Ecija ba yung Pantabangan. Ayun, dito pa rin kami. Hindi ko alam kung saan na to. Pero napakaganda ng daan, oh. Fresh na fresh pa yung espalto. Uy, ang ganda, oh. Smooth na smooth. Kahit ibibigay mo talaga, eh, di ka maano, eh, oh. Oh, kahit ibigay mo, eh. Hihi. Oh, doggy, doggy. Doggy. Ito ang daan to, bakit napakaganda, oh. Oh, oh, napakaganda, <laughs> gagi. Kakasfalto lang eh, parang talagang una pinadaan lang kami. Ayun, hindi na to kakasfalto pero maganda pa rin. Gandaan, paggabi na. Pantabangan. Tayo sa Pantabangan pa din to. 1 hour 46 na lang mga sir. Ayun, stop over kami dito, yun yung motor, dalang motor. Sa may kakalagpas sa amin ng Pantabangan. So we love Maria Aurora, sabi niya dito. So, ewan ko kung nakikita sa camera yan. Ito, dito mayroong part daw to ng Pantabangan. Ayan no. Lalim niyan daw, malalim daw. Eh, sayang di ko nakuhanan yung kanina sa Pantabangan. Ang ganda nung kalsada doon. Nalobat yung GoPro eh. Ayan, sana nakikita. So yun yung Pantabangan Dam. Part ng Pantabangan Dam. Kasi yung Pantabangan Dam doon pa eh. So, nilagpasan na namin. Siguro, dito na lang muna. Bukas ko na lang siguro i-vlog yung iba or i-videoan yung iba. Ayun, good morning. Dito kami ngayon sa Bazal, Maria Aurora Aurora. Tapos punta kami ng Baler ngayon. Ito kami maliligo sa Baler. Medyo umuulan pa nga ngayon. Maambon-ambon. So, bye-bye. Ayun. <laughs> Ayan, let's go. So, yung biyahe namin mga 30 to 40 minutes, ganun. So, doon daw kami maliligo. Dito kami natulog. Sa atin ni Kuya Jeff. Ayun, sana hindi umuulan doon. Sana hindi kami maulanan, mabasa sa may Baler. Ayan, barangay ng Bazal sa Maria Aurora Aurora. Ayun, siguro update ko na lang kayo pag nandun na kami or pag may maganda ng tanawin doon. <laughs> At ayun, tumigil kami dito sa silong ng mangga. <laughs> Umuulan nga. Hindi nga mainit, basa naman kami. <laughs> So sabi mo yung mga 17 kilometers pa bago magbaler. Pero papatila kami na ulan dito. Sana tumila naman. Ayun no. Buti na lang tumila yung ulan dito. Pabaler na kami. O, top speed. May angkas. May angkas, may top box. Top speed. 1438 na sprocket. 17 na rin. Kaya pang mag 100. Sige, 100. Kayang-kayang 100. <laughs> Pero advance na to kasi maliit na yung rim natin eh. So nagpalit tayo ng rim. Advance na.
Oh, napakasarap oh. Kaso may mga ano nga lang, lubak nga lang. Pero pagkabisado mo naman to, kahit patakbuhin mo ng ilan yung motor mo dito. Ganda. Kaya pang mag 100 kahit ganun kalaki yung gulong. <laughs> Ayun, umiinit na. So kanina nabasa kami, ngayon tuyo na kami. <laughs> Yan, dyan na kami Baler. Lerba. Ayun, may kasama pala kami. Isa rin, naka ADV. Barkada ata ni Kuya Jeff. Ngayon, may isa dun, kapatid ni Kuya Jeff. Sinoy. Yun no, ganda naman nito. Spalto, tapos malilim. Sarap. Yun, at least hindi mainit. Sarap. Let's go. Oh, ganda ng daan dito, guys. O, kakaspalto lang to. <laughs> Parang kakaspalto lang eh. Walang bahid ng lubak. Oh. Sino bang hindi magaganahan mag-rides kapag ganito? Alright, ano to? Bagsakan. Di Pakulaw. Sabi, oh, di Pakulaw na pala ito eh. So, hindi ko alam kung saan yung pupuntahan namin actually. Napakaganda namang daan niya, no? Solid. Oh. Oh, napakagandang daan, no? Manghang-mangha sa kalsada. Pero maganda naman kasi, oh, di ba? Tapos, may bukuan pa. Fresh air. Ay, dagat na ata yun, no? Dagat namin, nasa gilid namin, no? Sa kanan, no? Na nga, dagat na ang sinasabi ko na nga ba. Ganda, oh. Ayun yung rock formation natin pupunta namin pala. May picture lang muna daw kami dyan sa rock formation. Ganda naman yan. Sarap naman dyan. Yan. Oh, napakaganda. Ah. Yun, oh. Ganda dun, oh. Blue na blue. Ganda, guys. Sulit yung pagkabasa natin. <laughs> Ganda, oh. Blue na blue dun, oh. Yan natin. Yan yung TMX natin. <laughs> Palaban. Mababa daw kami dun. Punta kami dun. Punta kami dun. Ay, grabe, oh. Pero bato-bato yan. Di yata pwedeng maligo dyan. Pero pupunta kami dyan. Punta natin. So bababa kami dun.
Doon na kakain. Pwede. Dumaan na.
Picture-picture kami dun. Dami ng taong bumababa dito. Ang daming kanina nakapark na motor dito. Ayan yung view niya. Ganda. Ganda, solid. Yung may ano dun eh. Oh. May spot na magandang picturean dun. Ayun, so balik na kami. Parang papunta ata kami sa sentro ng Baler. Umambon na nga ata dito pero dun kanina ang init-init. Ayun lang, basa na naman tayo. Ayun, so papunta kami dito sa Ermita Hill. Hindi ko alam kung ano makikita dito pero dito kami dinala ni Kuya Jeff. Ayun, so kumain lang kami dito sa Ermita. Ito yung makikita dito. Ang dami daw mga ano dito. Ilihan, mga pagkainan.
Ayan, pag ganun. Tapos dun may view dun eh. Pumunta tayo dun. Tapos namin kumain, iwan muna namin dun. Ayan, so punta kami dito. May view dito eh. Kita yata yung dagat dito. Ayan oh. Ayun. Dito sana kami kakain kanina kaso ang daming tao. Ayun oh, dagat ano. Kita nyo ba? Yun oh, dagat no. Yun oh. Ganda. So punta daw kami dun mamaya. Dun. Ayan, so alis na kami dito sa Ermita Hill. Next namin yung doon. Doon. Punta kami doon. Ayan oh, kitang kita din yung beach dito. Uy no, low tide dun oh. <laughs>
Babaw ano.
Yun daw yun yung Sabang Beach. Baler pa din yan. Baler pa din yan, kuya.
Yes, yan ang Baler. Tapos doon tayo galing kanina. Doon.
Ah, doon daw kami galing kanina sa may, ano yan, Ampere. Ngayon, alis na kami sa Ermita Hill. So ayun, kung nakikita nyo yung sa gilid, dagat na. Ayan, so punta kami dyan sa baba pag ano kami. Ayan, bumili kami ng pako doon sa bata. Ayan, may mga resort na dyan sa gilid, sa kaliwa natin. Alright. Ganda ng ano, weather. Hindi siya maaraw, hindi rin umuulan. Ayun, ang ganda. Ganda dito. Ayun, oh. So pwedeng magtambay ata dito. Uy, ganda. Ayun, makita yung tubig. Port. Port to no kuya, port. Daungan.
Oo, fish port to ng Baler.
Ah, fish port ng Baler. Buti hindi sasayad yung ano nila dyan, no?
Pag low tide din nila pinapasukan.
Ayun, no, sayad yung ano dyan, no, bangka.
Ayan oh, pwedeng pwede lang languyin. Ang daming talaba dyan.
Sarap, talaba, no? Ayun, no, na ano sila sa ano. Fish port ng Baler. Ganda. Kalmadong kalmado yung dagat. Mababaw lang. So, hindi pinapadaong daw yung barko kapag low tide. Siyempre, sasayad eh. Pero pag high tide to, daungan. Eh, di ko na alam kung saan kami papunta. So, pagkatapos dun sa fish port ng Baler, dumiretso pa kami dito. Ayun, medyo mainit na dito. Kanina dun malamig pa. Ayun, di ko alam kung saan kami papunta. Ayun, dito ata kami papunta. Yun, may formation, no? Anong hinuhuli nila dun? Ayun, so dito kami sa Mariposa. Ano yun, nung lighthouse? Ah, lighthouse. Baler Lighthouse. Ayun, punta daw kami dun. Kita nyo ba yun? Akitin namin yun. <laughs> Lighthouse. Alright, may konting hiking. So, sulit daw yung view dun pag nakyat natin. Tara! So, doon pa. Yun, nakikita na namin. Yung dagat na sa ano, kaliwa. Ayan, so far, ito pala nakyat namin. <laughs> Pero ganda na yung view. Ayun pa, yung akitin natin. Lighthouse. Ayun, malapit na. Ayun, dagat. Tara tayo dito sa lighthouse. Ganda tayo dito. Nakakalula. Ayun lang, nakakalula.
Whew! Worth it yung inakyat namin dun. Akyat namin dun. Yung sila sa baba. Yung sila sa baba. So, ligo na lang kami siguro doon mamaya sa Sabang Beach. Ayan, so dami namin pinuntahan. Hindi na na-record ng GoPro kasi lobat na siya kanina. Sinave ko tong last para dito. Para dito na lang siguro kami sa beach pagpapalipas. Sabang Beach sa Baler. Ang dami-daming pwedeng gawin dito sa Baler. Ang daming pwedeng mapuntahan. Ang daming tourist spot. Kulang ang isang araw. So ligo na lang siguro kami dito. Ayan, dito ang Sabang Beach. So siguro dito ko na lang tatapusin tong vlog kasi wala na rin akong battery. Maraming salamat kila Kuya Jeff, sa pamilya nila, sa mainit na pagtanggap sa amin dito sa Baler. Sa mga nakasama namin, sila Kuya Mario. Ayan. So yun lang, bye-bye. Like and share, subscribe kung nagustuhan nyo. Bye-bye.